Eto, may papakita ko sa inyo. Yan ang magandang example ng uh, tindahan. Hindi nakakaabala. Nasa tabi. Yan ang sinasabi lagi ni Sir Gab na hindi bawal uh, magnegosyo o maghanap buhay. Huwag lang maaarangan yung bangketa. Pati yung mga motor, oh, nakatabi. Oh, di ba? Ang ganda. Saan galing yan?
Yan, tinago.
Ah, tinago. Yan, inaangat. Ayun, oh. Tapos tinutukuran lang dyan sa unahan. Magandang pagkalagay nila ng ano, sandali ah.
May mga wire-wire pa.
Oo, ito oh. Kasi hindi mainit yung tolda. Alam niyo kung bakit kung hindi mainit, kaya nasabi kong hindi mainit. Dahil nga naiba.
Sir, wala na, hindi naman lala.
Huwag naman ganun! Maubos niyo yung gamit ko, parang awa niyo naman!
Naman, sir, eh.
Ano? Huwag naman kayo ganyan, sir!
Kaya nga tinanggal namin doon, sir, eh.
Hindi kayo makatao!
Akutin na nga namin eh.
Sir, totoo lang ang dami kong utang! Parang awa niyo na! Kunin niyo ba lahat ng gamit? Naman, sir, huwag naman ganyan! Palibasa kayo mayaman! Kami mahirap! Ano, sir? Ipakuha ko pa ba sa inyo? Mahirap lang kami, sir!
Morning, sir. Ganito sana ang pagpapark para maiwasan yung uh, sidewalk. Hindi katulad nito, talagang oh, iniiwasan na yung uh, sasakyan. Magandang uh, araw sa inyong lahat. Ngayon ay October uh, twenty-two, twenty twenty-four at sa oras na nine ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa kahabaan ng uh, Ninoy Aquino Avenue at sakop ng uh, Pasay pa, nasa Pasay pa tayo. Ito yung papunta ng uh, Oram, papunta ng uh, N A I A Terminal one. Mahatak na ito.
Lumabas na yung may-ari nitong uh, taxi. Eh, ito pala ay uh, hindi umaandar. Kaya mahahatak na. Ang uh, papasadahan ngayong araw, itong kahaba ng uh, Ninoy Aquino Avenue at uh, yung uh, Sucat Road, sakop na ng Parañaque hanggang doon sa may uh, Manila Memorial Park. Nasa Parañaque na tayo dahil uh, kulay uh, green. Gold City. Ito na yung ano eh. Comment lang kayo ha. Dito yata nakatayo yung dating uh, Pagcor. Mga building na. Gold City by uh, S M. Yung mga nakakamiss ng uh, duty free dito sa may Parañaque. Nandito na tayo ngayon sa may station ng uh, Ninoy Aquino, station ng L R T two. So maganda na yung naging resulta ng clearing dito. Wala na masyado ang mga obstruction sa sidewalk at kalsada. Pagkalampas lang ng uh, L R T two station, ito, nadaanan ng unang team itong isang uh, sasakyan, naka-hazard pa eh, dito sa ibabaw ng tulay. Eh, lumabas naman yung may-ari pero naangklahan na. Ibig sabihin, kanina pa ito. Dahil nauna na sila. Yung iba, doon na sa unahan. Tara, iwanan na natin ito. Sasama na lang daw may-ari. Meron din palang hinahatak sa kabila. At saka dito, kabilaan. Malinis na dito, wala na nagsusorting ng uling or charcoal. So ito yung hinahatak dito. Dito tayo sa kabila ngayon, yung nakita natin kanina. Dalawa pala ang mahahatak dito. Yung location natin, sakop na pala ng uh, Barangay uh, La Huerta. Pati yung uh, Ninoy Aquino L R T station na yan, sakop pa yan ng Barangay La Huerta. At uh, paglampas nitong uh, footbridge, yan o. Oh, paglampas niyan, Barangay San Dionisio na. At syempre, sakop ng Parañaque City.
Ang oras ngayon ay nine thirty ng umaga. Yung naabutan natin ay natak na kotse dyan. Ito, uh, lumabas yung may-ari. Uh, sandali lang daw at may tinatawagan. Pero ang magagawa na lang niya, sumama dito sa kanyang sasakyan dahil uh, nakasampa na. Mayroong pinapakuhang uh, mga damit na nakasampay dito eh. Yun nga lang, nasa kable, nakasampay. Tingnan natin. Ah, ito. Ayun. Nakasampay sa... Ayan, dyan mismo, ginawa sampayan. Footbridge.
Kawawa yung sinampay, kinuha.
So yun, kinumpis ka na. Ito, napakadelikado nito. Hanggang dibdib ko. Pagka nabangga ang uh, sino man dito, solid na bakal to.
Mauuntog tayo dito pag dire-diretso.
<laughs> Oh, solid na solid eh.
Paggabi. Maraming mauuntog dyan. Pakialis nyo.
So, ayan. Tingnan nyo yung mga yan. Yung mga alam na yung uh, rules and regulation about illegal parking. Di ba? Ang ganda na tignan.
Kapitana, si Kapitana. Kapitana.
Eto, may papakita ko sa inyo. Yan ang magandang example ng uh, tindahan. Hindi nakakaabala.
Kasi nga nung una, yung mga unang shooting doon, hindi ka, ang shooting pa niya doon sa may ano eh, nalipat lang dito sa may Anda eh.
Nasa tabi. Yan ang sinasabi lagi ni Sir Gab na hindi bawal uh, magnegosyo o maghanap buhay. Huwag lang maharangan yung bangketa. Pati yung mga motor, oh, nakatabi. Oh, di ba? Ang ganda.
Sa ano.
May nahatak na pala dito sa unahan.
Ito lang nahatak ko, ni isa pa lang.
Tatlo. Tatlo yung nahatak dito.
Nakakatulog tayo.
Layo na nila.
Ito na may P M D.
Ang dami dito nakaharang sa sidewalk.
Nasa loob yung sidewalk.
Nasa barangay uh, B F na tayo. Yung mga maiiwan dito or mahahatak, walang uh, driver or may-ari. Ito namang dalawang motorsiklo. Ito na titikitan. Meron namang parkingan dito sa loob. Dito pa nila pinarada sa daanan ng tao. Ayan, libre na. Oh, yan! Mga sumusuporta sa clearing operation. Ah, siyempre sa galaan. Okay, bye! Ito mga motor sa ilalim ng uh, footbridge. Mga tinikitan at uh, nahatak yung mga wala yung mga may-ari. Bali, nag-U-turn na tayo. Ah, ayan yung nadaanan kanina natin, yung uh, kahabaan ng uh, C A A or Evacom, labas niyan na uh, Las Piñas.
Ah, ito yung helmet. Ito na yung
So, dalawa ang nahatak. Pangatlo, pangatlong motor.
Uh, well, yes, no. Uh, ngayong umaga, nag-lunsad uh, tayo ng isang intensified clearing operation dito po sa kahabaan ng uh, N A I A Road, papuntang Sucat, papunta po dyan sa Loyola Memorial, no. Alam naman po natin na malapit na po ang undas. So tayo po ay naghahanda yung mga kalsadang dadaanan ng ating mga kababayan na papunta po sa mga sementeryo. Ito po ay nililinis natin and we are ensuring na wala po mga obstruction, hindi lang po sa kalsada but also sa mga bangketa. Alam naman po natin, uh, yung time po ng undas, napakadami po na dumadagsa sa mga sementeryo, no? So, So we want to help na yung mga madadaanan, hindi po sila madedelay at matatraffic. So yan po ang ating ano, uh, kumbaga goal sa paglulungsad po ng intensified clearing operation. Pero hindi lang po ito dahil meron pong undas, no? Araw-araw po tayo po ay nagsisikap na maklear po lahat ng mga kalsada within Metro Manila to ensure the mobility sa ating mga sasakyan and also to have a safe passage sa ating mga pedestrian. So yung gusto natin ipahiwatig po kasi sa ating mga motorista is yung maging more considerate po tayo. Kung alam naman po natin na bawal paradahan ang mga kalsada, yung mga bangketa, bakit pa natin pinipilit na paradahan? Paulit-ulit ang ating mga operations, uh, meron pa rin uh, na paulit-ulit na lumalabag, no? So hopefully, uh, in the next few months or sa nalalapit na panahon ay matuto rin po ang ating mga kababayan, hindi lang po sumunod sa mga batas trapiko but also maibalik natin ang disiplina sa ating mga kalsada.
Sir, yung gaano na lang kayo kahanda? Ang oras ngayon ay eleven twenty ng umaga at uh, going north tayo. Ang uh, susunod na papasadahan yung uh, C five uh, extension. At uh, papasadahan uh, muli at uh, titignan yung mga vendors doon. Baka nagbalikan na naman. Ngayon, kasalukuyan nating minapagtas itong kahaba ng uh, C five extension. At uh, dire-diretso na ito doon sa mga pangatlo, pangatlo na nating uh, i-clear yung mga vendors doon. At ang uh, labas nito sa may uh, Merville Parañaque din. Ito, nadaanan to. Ano bang meron dito? Ah, kainan. Oh, yan ang, yan, tingnan niyo yung cause ng traffic. Pag may kumakain, di ba iniiwasan na yung mga ano, yung mga sasakyan dahil nakaparada itong yung uh, tawag dito, yung close van. Titikita na rin itong uh, close van. Ito, first time pa lang ito nadaanan.
Sir, pasensya kasi tinitikitan po kami sir dito eh.
Ma'am, bawal po yan. Ah, uh, anong kasiguraduhan nyo na legal po yung binabayaran nyo? E bangketa po to.
Hindi po kasi, City Hall po kasi yung nagtitikit po sa amin.
How sure? Sigurado ka?
Opo, kasi naka-uniform sila ng City Hall po. Tapos barangay din po yung binibidyohan po kami, may video po kami araw-araw.
Pero po ng ano, bawal po yan. Bangketa po to.
Araw-araw po yun sir, kaninang umaga meron din po.
Ba't po kayo nagbabayad? Alam nyo naman bangketa to.
Eh sabi po nila, yun daw po yung tik po dito sa City Hall, yun daw po ang ano po.
Hindi po. Pwede kayo magnegosyo pero hindi po sa bangketa. Pwede magnegosyo pero hindi po sa bangketa. Nakahambalang na po kayo sa bangketa, nakaharang na sa ilalim kayo ng footbridge, nasa kurbada kayo ng highway.
So bakit po sila nagtitikit po sa amin, sir?
Kung hindi ko po masasagot yan pero bawal po yan. Kasi baka naman nagpapakilala lang. Hindi pa naman po sigurado.
Hindi po, City, City Hall po talaga yun, sir eh.
Hindi po papayag yan. Malabo pong luma- pumayag ang lokal na pamahalaan na magtinda po kayo sa bangketa.
May ticket po kasi tapos bini, binibali, binipicturan po kami kada nagtitiket po sila, picture, ah, ay ano po, binibidyohan kami, sir.
Hindi ko po masasagot yan pero bawal po yan. Kasi footbridge, ilalim ng footbridge, bangketa, kurbada, highway po ito. Nakita nyo naman po, yung van humihinto dahil bumibili, nagko-cause po kayo ng obstruction. Magtinda po kayo sa tamang lugar, hindi po sa bangketa. Lalong-lalo na po, national highway po to. Bawal po dito.
Okay, tara. Malinis na dito. Ah, merong isa pa, yung dati pa rin na ligpit na. Ito na lang uh, gigibayin ulit yung mga structure.
Di ba place ko, Jim? Di ba place?
Mga bago yung kahoy, oh. Bago na namang bili. Saan galing yan?
Yan, tinago.
Ah, tinago. Ah, ito, dito tinago.
Lamesa lang to, nanay, lamesa lang. Lamesa lang kinuha sa inyo, lamesa. Okay na yung lamesa.
Ay, bitawan nyo. Pinagsabihan ko kayo, paulit na tayo ha.
Lamesa lang to.
Kaso lang naabutan ng gabi.
Ah, ito na yung ginagamit na pang uh, gamit paninda, tricycle na.
Dula, Dula, puntahan mo yung sentro mo. Dula. Yung malapit kay Dula na lang, Kuya Vic. Para maano, masabihan.
Ah, ito. Tinitikitan na rin itong tricycle. Mainit pa. Ibig sabihin, ah, kaluluto pa lang. Mayroon din doon sa unahan. Puntahan muna natin habang ginigiba yun dito. So, wala na yun dito.
Wala na.
Ha? Naligpit na. Ah. Sinundan ni Kuya yung uh, kawad ng kuryente kung saan sila kumukuha. Doon sa taas. Mahaba rin pala yung wire na ginamit. Susundan natin pa hanggang dito. Kung saan nasaksakan. Saan yung dulo ng kuryente, Kuya, na sinundan mo? Ay, ito. Ayan. Malayo din. Ayun, naputol din nila yung uh, wire. Dito sa kabila mayroon din. Papunta doon sa kabilang poste. Ayun, ina inaakyat ni Kuya. Hingan ka, baka live yan.
Hindi, hindi. Putol na yan.
Ah, putol na. Ayun, pinutol na itong saksakan.
Putol ko na yan.
Ang oras ngayon ay twelve oh five ng tanghali o ng hapon.
Uh, so ito, binalikan natin ulit itong mga paresan at kalabawan dito sa kahabaan ng C five extension, no? Uh, dito po sa Parañaque. Eh, meron pa rin po tayo nadatnan. However, naabutan natin nagliligpit na. So it's either, I don't know, uh, ayoko pong sabihin na may tumitimbre't sana naman po wala. And it's just that sana naman ay natututo na sila sa pagkakamali nila. But then again, naabutan natin kung ano man yung naka-obstruct sa bangketa, kukumpiskahin natin at yung mga structures na nakafix po dito, uh, gigibain po natin. And hopefully po, hindi na po ito bumalik dahil isa po ito sa pinaka-main root cause kung bakit po napaka-traffic dito po sa intersection ng uh, E. Rodriguez, dito po sa Parañaque, and ito pong kahabaan ng C five extension.
Sir, marami nagtatanong, uh, yung bang mga kalderong uh, kawali katulad ng mga kumpiska ngayon sa kayo nakaraan, may babalik po ba?
Well, to be honest, wala naman pong balikan na kung ano man ang nako-confiscate sa ating mga bangketa. But sometimes we just give them a, ano, no, kumbaga, a due consideration. Pero tulad po sa case na ito, paulit-ulit na lang po. So whatever that is being confiscated right now, strictly wala na pong maibabalik po dyan.
Maraming salamat, sir. Ang uh, susunod natin pupuntahan, yung uh, may mga maraming manok. Tignan natin kung uh, anong ganap. So ito. So ito na yung lugar. Mayroon doon sa unahan, no? Ito yung naabutan eh. Ito siya yung maraming manok.
Sir, parang awa niyo na, sir. Sir, parang awa niyo na po, sir.
Alam mo,
Hindi na kami babalik dyan.
Sir, parang awa niyo na, sir. Sa totoo lang, marami kaming utang kaya kami nagpipilit magtrabaho.
alam mo, sinabi ko sa'yo, walang problema magtinda.
Pasensya na, sir.
Ang problema sa inyo, pinagsabihan na kayo,
Sir, parang awa niyo naman, sir. Sir, parang awa niyo naman. Pamasko niyo na lang po sa amin, sir.
hindi, hindi nyo ko madadaan sa ganun.
Sir, di, ano po, sir. Kahit di naman, sir. Pa- parang awa.
Ito tanong ko sa'yo, nung araw na kinlear kita, nung gabi bumalik kayo, andyan kayo? Oo, hindi. Nagtitinda kayo.
Pinaubos lang po yung paninda, sir.
Ganun katagal maubos yung paninda nyo? Dalawang araw, tatlong araw.
Sir, parang awa niyo na, sir.
Hindi masisira kasi sir yung karne, sir.
Bigyan na lang namin itong mga kahoy, sir. Parang awa niyo na, sir. Sir.
Nung araw na kinlear ko kayo, nung hapon, nandyan na kayo ulit.
Hindi na kami babalik dyan.
Nung gabi, nandyan kayo. Kinabukasan, andyan na naman kayo ng umaga.
Sir, parang awa niyo na po, sir.
Kahapon, andyan na naman kayo. Nung weekend, andyan kayo lahat.
Sir, parang awa niyo na, sir.
Sir, ito lang po, sir. Salamat, sir, ha. Merry Christmas po.
Sir.
Hindi, kukunin ko yan.
O nga, sir. Ito mga sir.
Sir, sir, parang awa niyo na, sir.
Kunin niyo lahat, lahat.
Kunin na lang po namin, sir. Ilayo na lang namin, sir. Parang awa niyo naman, sir.
Oh, hindi na, hindi na kami ano dyan, sir.
Sir, ang dami na nakukuha sa akin, sir. Parang awa niyo na, sir.
Simula ngayon, hindi na.
Merry Christmas, Christmas na lang, sir.
Sir, wag na po, sir. Parang awa niyo naman, sir. Wag naman ganun, sir. Sir, naman, wag naman ganyan, sir.
Bitawan mo. Bitawan mo.
Sir, nilipat na nga namin,
Sir,
Hindi na
sir.
sir, makatao naman kayo, sir.
kami babalik, sir.
Naubos na yung gamit ko.
Hindi na kami babalik, sir.
Parang naman kayo, sir.
Oo. Sir, wala na, hindi naman lala.
Sir, huwag naman ganun. Naubos nyo na yung gamit ko. Parang awa nyo naman.
Ako naman, sir eh.
Ano?
Kaya nga tinanggal namin doon, sir eh.
Huwag naman kayo ganyan, sir. Hindi kayo makatao.
Akutin na nga namin eh. Tama na, yan.
Sir, sa totoo lang, ang dami kong utang. Parang awa nyo na. Kunin nyo pa lahat ng gamit. Ano naman, sir, huwag naman ganyan. Palibasa kayo mayaman. Kami mahirap. Ano, sir? Ipamukha ko pa ba sa inyo? Mahirap lang kami, sir.
Oo, naghanap buhay. Kahit illegal, sir.
Maawa naman kayo,
Hindi na
Dumidiretso, sir.
sir.
kami babalik, sir.
Sa totoo lang, ang laki ng utang ko, sir. Kung di ako matitinda, baka makulong ako. Parang awa nyo naman.
Papakuha kita sa...
Huwag naman ganyan. Hindi na makatao yan eh. Ilang beses nyo na kinukuha. Harap-harapan nyo na kami ninanakawan.
Sinisigawan kita?
Sir, harap-harapan nyo na kami ninanakawan.
Ano pagnanakaw dyan?
Parang naman. Huwag naman ganyan, sir.
Nakikiusap naman, sir eh.
Pa sir, hindi naman mag...
Makikiusap. Nakikiusap.
Oo, nakikiusap.
Bakit ba sinasabi ko?
Ginagalang ka namin.
Ilang araw ko kayo pinagbigyan?
Sa, pinaubos nga lang, sir.
Mali
Tatlong araw ko bago
Pinaubos.
ba yun?
naubos? Tatlong araw?
Tatlong araw, masisira yung karne. Ano yung may
Kukuha ko lang. Mahirap lang po kasi kami. Mayaman kayo.
Oh, sir, hindi na kami ano dyan.
Hindi, parang awa nyo naman.
Simula ngayon.
Yun na lang eh.
Ako ang kausap niyo.
Yung plastic, iwan ko yung kahoy, kukunin ko. O ano?
Ay, salamat, sir. Salamat, salamat.
Sir, sir, kung kaya, sir,
Bukas pag naabutan ko kayo, lahat yan wala tayong pag-uusapan ko, kumpiskay ko lahat yan ha.
Apo, sir, salamat po.
Pinagsabihan na kita, ikaw ang kausap ko.
Opo. Apo, sir, sir.
Para naman kayo walang respeto sa batas. Ano yan, nagkakalokohan tayo?
Ay, hindi naman po, sir.
Pag alis, balik. Yan ang ginagawa mo.
Hindi po, sir. Sir, salamat po, sir.
Sa araw-araw ako dumadaan, nakikita ko kayo. Lahat ng truck nakaparada dyan.
Sir, hapon wala naman, kahit na walang nagtitinda dyan, sir.
Sino niloloko nyo?
Eh.
Anong wala?
Wala ko yan.
Maraming nakaparking dyan.
Araw-araw simula nung inoperate ko kayo, andyan kayo.
Oo, napagbigyan na tayo, napagbigyan. Salamat po.
Pinagsabihan ko kayo, humanap kayo ng pwestong tama. Anong ginawa nyo?
Naghahanap po, sir.
Bumalik nung hapon. Kinabukasan, nandyan. Weekend, andyan. Kahapon, andyan. Kagabi, andyan. Gusto nyo bang picturean ko yung araw-araw? Gusto nyo padala ko yung ng retrato?
Ay, hindi na po, sir. Ah, sir, maraming pasalamat po, sir.
Nasa inyo yan, sir. Trabaho niyo yan, eh.
Sir, ay,
At kaya nga, trabaho namin, sumunod kayo. Ngayon, sinisita kayo. Sasabihin nyo, inaagrabyado kayo.
okay lang.
Eh, kayo ang mali eh. Kung nasa tama kayo, papansinin namin kayo.
Oh, sir.
Oo, sir.
Ate, salamat po, sir. Maraming
Yung mga kahoy, kukunin namin, plastic iwan. Oh.
Ay, maraming salamat po, sir.
Kunin niyo lahat ng kahoy.
Sir, salamat po, sir.
Sa usapan, sir.
Salamat, salamat.
Sa usapan.
Salamat po, salamat.
Kanino kayo nagbabayad?
Ah, uh, wala. Hindi ako, sir. Bali, kapatid ko lang po siya, sir. Wala po I D.
Sa kay, sino, nag, sino naniningil sa inyo dyan?
Ah, hindi ko po kilala, sir.
Pero may binabayaran kayo, di ba?
Ah, may, may ano, sir, may ganun.
Oh, ba't kayo nagbabayad sa illegal?
Ah, wala akong I D, sir, sa motor po.
Peram, I D mo. Pati I D niya.
So doon yun galing yung mga iniligpit dito. Ngayon, gigibay na yung ano, yung structure na yun. Tinutukuran lang pala yun eh. Hanggang dito lang pala tayo noon. Hanggang dito sa mga manok. Ito, hindi napansin ito. Dahil may mga damo. Ngayon na nangyayari dyan, tinutukuran lang. Tinutukuran, ipapakita ko sa inyo. May ilaw pa dito eh, oh. Ah, tinutulak yan kuya, di ba? Tapos tinutukuran. Ayun oh. Yan, inaangat. Ayun, oh. Tapos tinutukuran lang dyan sa unahan. Magandang pagkalagay nila ng ano, sandali ah.
May mga wire-wire pa.
Oo, ito oh. Kasi hindi mainit yung tolda. Alam niyo kung bakit kung hindi mainit, na kaya nasabi kong hindi mainit? Dahil nga naiba, may damo.
May, ano, may mga
May mga damo. Oh, ayan. Ayan, sumasalag sa init. Ayan, giba na. So, sa oras na twelve forty ng uh, hapon, back to base tayo.